Ang gagawin ko, yung ginagawa ko na. Hindi pangako, ginagawa ko na.
Makalipas ang halos dalawang dekada, muling iniaalok ng negosyanteng si Luis Chavit Singson ang sarili upang maging senador sa eleksyon sa twenty twenty-five. Sa paghahain niya ng kanyang Certificate of Candidacy o C O C, sinabi ni Singson na tutulungan niya ang sektor ng transportasyon na nahahati ng issue ng modernisasyon. Ani Chavit, handa siyang malugi ng bilyong-bilyong piso para lamang matuloy ang modernisasyon ng pampublikong transportasyon. Bago matapos ang twenty twenty-four o pagpasok ng twenty twenty-five, sinabi ni Singson na magsisimula na sa Pilipinas ang produksyon ng electric vehicles mula sa jeepney hanggang sa motorsiklo at ito anya ay teknolohiya ng Korea. Alam na anya ito ni Pangulong Bongbong Marcos Junior
Tagal na pong programa ito ng gobyerno, hindi magawa-gawa. Dahil pinapadala sila sa Land Bank para umutang, mag-down payment ng five hundred thousand, magporsyento. So matagal na po yun. Nagkita kami minsan ni President Marcos. Kako, this time, Mister President, mangyayari na yan dahil ako mag-provide lahat ng electric vehicles, electric jeep, tricycles, motorcycle, without any down payment, without zero interest, without guarantee from the drivers. Ang magagaranti yung mga mayors, governors, or transport group or cooperative.
Sabi pa ng dating gobernador ng Ilocos Sur, nakausap na niya ang Magnificent Seven ng public transport, gayon din ang piston at manibela na tutol sa P U V modernization. Ang tatlong milyong pisong halaga ng modern jeepney, sabi pa ni Singson, ibebenta lamang niya ng one point two million pesos.
Saan ko kukunin?
Apo.
Ako nang bahala doon, sagot ko yun. Isa lang salita ko, gagawin ko.
Hindi ho ba kayo malulugi, Gob, kung mura?
Lugi. Malulugi ako ron. Hindi ako baling malugi basta para sa masa, para sa ating bansa.
Batid din ni Singson na milyong-milyong Pilipino pa rin ang walang bank account dahil wala o kulang sila ng mga kinakailangan dokumento na hinahanap ng mga bangko. Anya, bawat Pilipino ay bibigyan niya ng credit at debit card gaya ng sinimulan niya sa bayan ng Narvacan kung saan siya nagsilbing alkalde ng tatlong taon. Tiniyak niya magagawa niya ito dahil may sarili siyang bangko sa U S at dito naman ay may kapartner silang isang malaking lokal na bangko.
Because seventy-seven percent ang Pilipino walang bank account. Kami po magbibigay sa kanila ng bank account with credit card as a debit card. Lahat ng bayan magkakaroon, ang buong Pilipinas, mamimigay kami libre with bank account, credit card na as a debit card.
So, ito po, gawa-gawa lang namin pero maandar. So yun po gagawin ko, manalo at matalo, para matulungan ang ating kababayan, uunlad ang ating bansa dahil aandar ang ekonomiya natin pag nasa bangko ang pera. Ang pera ng mga tao ngayon, karamihan nasa unan lang, tinatago kung saan saan tinatago. Pag nawala, away. Pag hawak-hawak, may taya sabong, nawala na. So makakatulong po ito, ginagawa ko na, gagawin ko, at mas marami akong magagawa, mas madali ko magawa kung ako ihalal na senador.
Kumpiyansa si Singson na ang nagawa niya sa Ilocos Sur magagawa niya sa buong bansa bilang senador.
Dahil aming probinsya, nag-umpisa ko ang governor, kami ang pinakamahirap. Maliit lang ang probinsya namin. Ngayon po, kami ang ikalimang pinakamayaman na probinsya sa buong Pilipinas. Kami po ang pinakamagulo nung araw, the most notorious. We are considered as a warlord country. Now we are the most peaceful. So, kontento na po ako, tumutulong na lang sa labas. Kaya ito na ang ginagawa ko ngayon, puro tulong, lalong-lalo na sa ating mga kababayan na mahirap.
Inendorso na ni dating Pangulong Duterte ang kandidatura ni Singson. Malapit din siya kay Pangulong Marcos Junior Ngunit sabi ni Singson, ang kanyang partido ngayon ay
Morning.
Tatakbo kayo under ng what party po? Administration din?
Independent, pero ang partido ko, L L.
Ano po yun, sir?
Lakas loob.
Matapos siyang mag-file ng C O C, pinuntahan ni Singson ang mga naghihintay ng mga taga-suporta. At sa press conference, ipinadama sa kanya ng mga lokal na opisyal ng Ilocos Sur at ng mga lider ng iba't ibang public transport groups ang kanilang suporta. Pinakinggan din niya ang mga himutok at daing ng mga grupo ng O F Ws at mga katutubo at nangako na sa kanyang pangangampanya pa lamang ay madadama na ng mga ito ang kanyang pagtupad sa kanyang mga pangako. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa.